Ayos, tingnan mo mga ka-idol, oh. Wala walang ka walang ka circulate talaga, oh, walang ikot. Yan, bubuksan natin radiator. Radiator thermostat, tingnan natin. Ayan, magtesting muna tayo ng uh, sirang thermostat para makita natin yung radiator niya kung nag-circulate. Ikabit muna ito, Bray. Yan. Kasi yung thermostat niya, oh. Ganyan yan. You know, grabing sirang-siraan talaga yung thermostat niya, oh. Durog-durog na. Durog-durog. Kaya hindi, hindi nagsisirculate dahil tingnan mo, stuck up yun, oh. Yan, testingin natin doon. Balikan mo. Huwag na, huwag na. Testingan lang naman natin. Makita lang natin nagsisirculate.
Pero ano ko lang itong
Mm-mm.
tatlo, apat.
Tiisin mo lang yan. Yan, naka-open na siya. Yan, naka-open yung ano natin. Para makita natin kung nagsisirculate yung radiator natin dito. Kailangan naka-open siya. Yan, oh. Yan. Yan, pag troubleshoot, overheat. Pero buo yung pan, gumagana yung pan. Yan, titingnan natin mamaya. Kahinatnan sa troubleshoot. Nagsisirculate na siya. Ibig sabihin, hindi barado radiator. Nagsisirculate eh. Oh. Oh. Nagsisirculate, ibig sabihin, umiikot. Ang problema ay engine thermostat. Ang problema.
Engine thermostat.
Oh, ang problema engine thermostat kasi durog na. Tino? Malinaw na malinaw, nagsisirculate. Ito problema.
Kanina walang ganyan eh.
Wala, wala.
Wala kanina.
O, tin yan, palitan natin ito. Patay muna. Ito, mayroon na tayong engine thermostat. Palitan na natin. Kasama na o-ring. Yan, ito yung engine thermostat natin.
Tanggalin ko na ulit.
O, tanggalin ulit. Kabit natin. Ito yun, blade. Ibalik natin sa original.
Ah, yung blade.
O, kasi nakakabit niya, oh.
Paano lang natanggal ito? Pang
Uh, yan po yung blade nakakabit.
Ah.
O, ito po yung ibalik natin. Ibalik natin sa original, no. May bilog sa gilid. Yan, may bilog sa gilid. Ito wala. Pang Gen one style to siya. Kasi yung Gen one pwede kabitan na ganito kasi maliit siya. Maliit yung radiator. Yung Superman kasi, ma Batman, Superman, malap, malapad. Kaya pag kinabitan mo ng ganito, kalat. Ito yun ang bagay. Yan, nakumpleto natin. Nabalik sa ating original yung pan niya. Okay, kabit. Na kompleto na natin. Pero hindi pa natin inayos. Sige, kabit, start mo. Kasi surplus yung unang nakakabit. Posibleng baliktad yung wiring niyan. Kaya titingnan natin. May teknik natin kung baliktad yung wiring ng... Oh, patay!
Tingnan natin kung baliktad. Kung baliktad siya, baliktad rin natin nag-ikot. Okay, tama siya. Yan o, tama siya. Okay na. Kumpletuhin na. Tama yung ikot. Strap na natin. Sa final. Oh, lakas. Oh. Napakalakas. Hmm, ano mo? Napakalakas.
Oh, yun ang ramdam mo. Eh. Kanina, hindi mo.
<laughs> Hindi mo maramdam eh. Kalat eh. Ito buong buo na talaga oh.
Wala na to. Kasi talagang pang, yung pan niya, pang Vios.
Hmm.
Aircon mo, saan? Ha?
Naka-aircon. Napakaangas. So, malakas na siya. Toda. Ayan, okay na to. Lakas na oh. Ito, lakas.